Ingon nga nangluwa sa holy water sa Romano Katoliko ug matud pa wala kuno ni simba. Unya dili kuno ni Romano Katoliko matod sa mga nasuko og mayo, pero ninghilak na siya nga nangayog pasaylo sa iyang aksyon, pero wa siya nangluwa matod pa niya. Ning konpirma pod ang iyahang amiga nga mo'y nagvideo. Nangayo jud siya pasaylo. Unya giadto pa niyang pari, pero wa siya tubang.
Gi-interview ni Brother Wendell Talibong ang usa ka babae nga nagtrending nga diin siya misulod sa simbahan sa Romanong Katoliko nga kining bayhana iyang giluan ang gitawag sa mga Romanong Katoliko o gituhuan o giila sa Romanong Katoliko nga holy water. Usa dai siya ka bautismado sa Seventh Adventist. Wala ko kabalo, guys, kung unsa ka tinuod, pero unta kung tinuod manggaling nga kining bayhana, guys, bautismado sa Seventh Adventist, mupakita siya og kanang baptismal certificate nga diin gibautisman sa Seventh Adventist.
So, mga SDA evangelist yun. Kapwa silang nagiging kaharap ko sa public debate, no? Si Glenn Alado ng Seventh-day Adventist at si Julito Daeg. Una, katibayan na Katoliko daw ang nag-viral na content creator na naging most hated ngayon sa social media ay sumamba daw umano sa simbahang Katoliko. Pagkatapos, di daw hinarap ng pare, no? Dapat umano harapin yan ng pare. At ayon naman kay Glenn Alado na evangelist ng SDA, dapat daw magpakita ng baptismal certificate. Anong dahilan kung bakit hindi siya hinarap? Nauna nang naglabas ng pahayag si Archbishop Martin Jumoad.
Sinahanap niya yung mismong parang residing na pari doon. Tapos ayaw siya kausapin kasi nainis sa ginawa niya.
Hindi daw pwede makausap si Father. Baka hindi pa ito yung panahon. Sabi ko, ayaw ko talaga makasuhan. Kasi wala naman akong ginawa.
I don't like to see her unless she will show that she is really repenting of her sins. So actually, she wanted to see me the other day, but I refused in order that she will realize of the gravity of the sacrilege that she did before the Lord our God.
Yon ang opisyal na pahayag ni Archbishop Martin Jumoad, ang Arsobispo ng Archdiocese of Ozamiz. Tatalakayin muna natin ito, mga kapatid. Samahan ninyo ko. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome. Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muli magkasama ninyo at inanyayahan natin ang ating mga suking taga-subaybay na huwag kalimutang pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat ating mga suking taga-subaybay? Welcome. At tatalakayin natin na unang tinalakay ni kapatid na Gapo ang reaksyon ni Julito Daig, SDA Evangelist. Bukas tatalakayin din natin ang reaksyon ni Glenn Alado, SDA Evangelist, kaugnay sa nag-viral na content creator. Oh, may connection na tayo at nagtatawagan na kami para ma-guide din siya, mga kapatid. At ipagdasal natin, ipanalangin natin. Yun ang panawagan ni Archbishop Martin Jumoad. At ito ang tinalakay, siguro di makaunawa yung iba dahil Cebuano, tinatalakay ni kapatid Gapo, reaction sa video ni SDA Evangelist Julito Daig.
Lakbay Katoliko, mayong adlaw kanatong tanan. Kabantay mo ani nga video kaniyo.
Oh, so sabi ni Julie ani Eugene Gapo, Bro Eugene Gapo, magandang araw sa lahat mga lakbay Katoliko. At napansin niyo ba itong video na ito?
O kana ni trending na usa ka babaye nga
Oh, viral, isang babae.
Content creator kunuhay nga nangluwa sa sulod sa simbahan, no, sa parokya ni St. John the Baptist
Na content creator nag-viral, Sabing dinuraan sa loob mismo ng St. John the Baptist.
Ito si Minis. O, karon si Mr. Jolito Daig iyahang gidinay
O, si Jolito Daig, SDA Evangelist, ay pinasinungalingan niya
nga di na nila sakop kay Roman
na di kaanib umano ng SDA, kundi Roman Catholic daw.
Catholic Church gyud na kasakop kay nisimba lagi atong tanaw
Dahil sumamba.
Ng vlog-vlog ni Jolito Daig.
Ning bayhana nga giingon nga nangluwa sa holy water sa Romano Katoliko ug matud pa wala kuno ni simba.
Oh, sino ba ang nagsabing hindi ito sumamba? Oh, pero ito ang batayan niya na dahil nakaluhod, content lang niya ito. No, content lang niya sa interview na yun. Content talaga niya ito. Nakaluhod siya, pero napansin niyo ba doon sa sahig, no?
Unya dili kuno ni Romano Katoliko.
Oh, hindi daw umano ito Roman Catholic.
Matod sa mga nasuko og mayo, pero ning
Ayon sa mga nagagalit na
hilak na siya nga nangayog pasaylo
umiiyak siya na humingi ng kapatawaran.
Sa iyang aksyon, pero wa siya nang luwa. Matod
Oh, at hindi siya dumudura Ayon sa kanya.
pa niya. Ning kumpirma pod ang iyahang amiga nga mo
At kinumpirma din ito ng kaniyang kaibigan na siyang nag-video.
Nagvideo. Nangayo siya pasaylo. Unya
So, humihingi talaga siya ng kapatawaran.
Ito pa niyang pari, pero wa siya tubang hinaot nga
At pinuntahan niya ang pare, ngunit hindi siya hinarap nito.
Mapasaylo siya sa mga kaparian
So, dapat mapatawad siya ng mga kaparian.
Ug sa mga Katoliko.
At sa mga Katoliko,
Kay ay napabutan ninyong maghikog ng usa
oh, so huwag niyo nang hintayin na magpatiwakal siya.
Ka tawo. Naghinulsol naman.
So dahil humingi naman siya ng kapatawaran.
O, tambag lang na siya nga hinigala po, no. God bless, mga igsoon.
Oh, na. Pakita na to diha nga gi-deny niya.
Oh, so sabi ni Eugene Gapo dito na, oh, 'di ba, makita ninyo na oy, oto tama, happy fiesta kay Saint Dominic de Guzman, founder ng Order of Preachers nila ni Father Winston Cabading OP, Exorcist. Happy fiesta pala.
Karon, naay interview, gi-interview din nila ni Brother Wendell Talibong.
Oh, so sabi ni Eugene, na ngayon may interview. Ini-interview pala ito nila ni Brother Wendell.
Bong og dinhi nahibaw-an nga kana ding bayhana binunyagan sa Seventh Day Adventist Church. So Sabadista di ay. Oh, dara oh.
Oh, so at nalaman na siya ay binyagang SDA, Sabadista pala. Ito ang bahagi sa interview. Christine, kailan yon nangyari ang pagpasok niyo sa simbahan, yung nag-viral ang video na inaakusang dinuraan mo?
Ito Sunday. Last Sunday po.
Oh. So, ang daming nag-bash sa'yo, no? At may mga natanggap ka na death threat? Totoo?
Oo. Daghan kaayo jud.
Text, tinextan ka?
Oh, dili through post and kuan Messenger, daghan.
Anong sabi?
Patyon ko. Makitaan ko ni Jimenez.
Pag makita ka nila dito sa Jimenez, papatayin ka daw. So, ipablatter mo yan. Oh. Ngayon, may isagawang solemn ritual for the rite for repentance ang isasagawa sa katedral. So, no, sa Jimenez. Ano ang gusto mong ipaabot sa mga kaparian at sa obispo?
Gusto ko mag-sorry sa lahat, sa Father, sa lahat ng Simbahang Katoliko na hindi ko talaga ginawa yun. Kung may nalabastangan kami, nabidyohan yung holy water na hindi dapat. Kasi sacred yun. Pero hindi talaga ako lumura yung wa ko nalawa dito. Maski kamatay pa na ako, wala jud.
Christine, ilang bisis ka nagsimba sa St. John Baptist?
This year?
This year, nagsimba ka?
Karon lang na year, dito lang nga time nakasimba ko balik dito.
Pero nangumunyon ka rin?
Oo. Itong time adto nanguan ko. Nangumpisal.
Nangungumpisal ka? Nangumunyon? Oo. Pero hindi ka binyagang Katoliko? Di ka pa nabinyagan bilang Katoliko?
Pero gasimba ko.
Oh, so huwag ka munang mangumunyon, no? Dahil di ka pa Katoliko. So,
Nabinyagan siya ng
Asan ka nabinyagan, Christine?
SDA.
Sa SDA.
So ano ang gusto mong ipaabot, lalo na sa mga nagbabash sa iyo, sa social media at mga nag-threat sa iyong buhay?
Wala jud na ko gihimo dayon Kuan kanang naa may video pod na ako original. Kina akong gusto nga kuan paminawan pod ninyo akong side kay depressed ko, wala po ko nagpasikat nga vlogger para lang may anak ko. Wala. Wala po ko nalipay nga naabot ko sa kuan sa national TV, wala jud. Kay ang akong vlog kanang it's more fun and wala jud ko na kuan nga maka-hurt ko sa maski kinsa or maski sa simbahang Katoliko. Wala to.
May mga content kasi siya na nag-viral, milyon-milyon. Pero weldong content kasi, no? At nag-usap kami na kung gusto mo talaga ng pagbabago, una, kaya mo bang i-delete yung mga video yon? No? Sabi niya, babaguhin daw niya. Dahil nanganganib din ang kaniyang Facebook na ma-delete ni Meta ang kaniyang mga
Dami ko ng videos na mga bad. Kaya nila ako binabash ng sobra.
Oh, so dami nila video umanong mga bad. Eh, tulad dito, marami pang mga sexy na yun.
Tumayak sa plato, ganun. Ang dami ko ng videos na mga bad,
Ano? Oh.
ganun. Ang dami ko ng videos na mga bad.
Yun, may mga videos siyang umihi, nag-video talaga. O, alam mo, bawal na bawal yan sa Facebook. Pero umabot sa milyon, milyon, no? Milyon, milyon talaga. So, kung maalala natin, si Boy Tapang noon, milyon-milyon din ang views niya. Yung kumain siya ng ano-ano para mag-viral, pero nawala yung Facebook niya. Ngayong bago, may kaugnayan naman sa tinatawag na illegal gambling na pagsuporta. So, pero sa panawagan ni Archbishop Martin Jumoad, ipanalangin natin si Christine. At i-guide namin si Christine, no? So kung sasabihin sa Seventh-day Adventist na hindi siya SDA, oh, sige na. I-guide natin. Dahil ang primary law ng simbahan, Salus Animarum Suprema Lex. The salvation of the souls is the supreme law.
I am Catholic. I am alive.
I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.